Ang lagim sa Baryo Palanas. Sa isang malayo at tahimik na baryo na tinatawag na Palanas, may mga kwentong naglalakbay mula sa mga ninuno na puno ng takot at misteryo. Ang baryo ay pinalilibutan ng isang madilim na gubat at sa bawat kwento may mga sinasabing kaluluwa at nilalang na nagtatago sa likod ng mga puwang ng dilim. Tuwing dapit hapon, ang mga matatanda ay madalas na nagbabala sa mga kabataan na huwag lumabas ng mag-isa. Isang gabi, si Carlos, isang matapang at mapaghimagsik na binata, ay nagpasya na lumabas upang tuklasin ang gubat. Marunong siyang makinig sa mga kwento ng kanyang mga lola at tiyahin. Ngunit sa kabila ng mga babala, nais niyang malaman ang katotohanan tungkol sa mga sinasabing multo sa kanilang baryo. Kasama ang kanyang kaibigan si Marco, naglakbay sila patungo sa gubat. Dala ang mga flashlight at matibay na loob. Walang masama sa pag-explore, sabi ni Carlos na puno ng kuryusidad. Pero sa kabila ng kanyang tapang, nag-aalala si Marco. "Carlos, baka may mangyaring masama sa atin," tugon niya. Nang makapasok sila sa gubat, nadama ang nakakabinging katahimikan. Ang mga ibon ay tila nawala at sa bawat hakbang nila, ang mga anino ay tila humahabol sa kanila. Sa gitna ng gubat, nakatagpo sila ng isang lumang bahay na tila abandonado. Ang bahay na basketball ng mga bata noong sila ay maliliit pa. "Dito tayo," sabi ni Carlos. Inaanyayahan si Marco na pasukin ang loob. Pagbukas nila ng pinto, bumungad sa kanila ang isang malamig na simoy. At ang mga dingding ng bahay ay puno ng alikabok at mga larawan ng pamilya na natatakpan ng mga spider webs. Maya-maya, habang sila'y nag-iimbestiga, narinig nila ang isang mahinang tinig na nagmumula sa itaas. "Tulong, tulungan mo ko!" Ang tinig ay parang nagmumula sa isang babae. Ang takot ay umabot sa kanyang puso. Ngunit siya'y nagpasya na sundan ito. Nagsimula silang umakyat sa mga luma at nangangalawang hagdang bakal. Sa taas, nakita nila ang isang silid na puno ng mga lumang laruan at mga bagay na tila panahon ng mga nakilala na. At sa kabila ng silid, nandoon ang isang himig, parang sumpong ng isang bata na umiiyak. "Baka may nakulong," nasabi ni Marco, ngunit nadarama ni Carlos na ito ay isang pagsubok. "Baka ito ang mga kwento ng mga matatanda," sagot niya, tahimik na nag-iisip. Ngunit hindi ito pangkaraniwang nangyayari. Kailangan nating umalis. Nagmakaawa si Marco, ngunit sa pagtawag ng kanyang kuryosidad, pumasok siya sa loob. Sa gitna ng silid, may nakita silang isang munting kahon. Orihinal na kahon na may mga hindi pangkaraniwang simbolo.
Nang ito ay buksan, nang bumuhos ang liwanag mula sa kahon, biglang nagpakita sa harapan nila ang isang nakatatakot na anino na may hawak na isang pangkat ng mga bata sa kanyang tabi. "Salamat sa inyong pagdating," sabi ng anino. Ang kanyang mga mata ay naglalaman ng galit at lungkot. "Nandito kayo upang maging mga sakripisyo. Bakit kailangan mong manghuli ng mga bata?" Tanong ni Carlos, nagiging mas determinado. "Ang mga bata sa baryo ay nakalimutan na ang aking kwento. Ako ay inabandona, itinakwil ng mga tao. Kailangan nilang ibalik ang mga alaala upang makamit ang kapayapaan." Mabilis na nag-isip si Carlos. "Ipagbibigay ko ang aking alaala kung hihilingin mo na itigil ang pagkuha ng iba pang mga kaluluwa." At sa kanyang mga salita, nagbigay siya ng isang pangako. Ngunit sa oras na iyon, biglang naguluhan ang paligid. Ang anino ay tila bumagsak, ang kanyang anyo ay nagiba, at tila ang mga pangil ay nagbago. "Hindi mo alam ang mga kasalanan ng iyong mga ninuno." Sa huli, ang mga bata at anino ay naglaho sa ilalim ng liwanag ng buwan. Ang pinto ng bahay ay bumukas at nahulog sa dilim ang mga alingawngaw ng mga nawalang kaluluwa. Tumakbo sina Carlos at Marco pauwi, dala ang takot at ang mga aral ng kanilang nakasaksi. Sa mga susunod na araw, nagbago ang Baryo Palanas. Ipinagdiwang ang pagdating ng piyestang buwan, ngunit sa puso ng bawat isa, ang kwento ng kalimutan ay nanatili na tila takot sa likod ng mga anino. Mula noon, naging matatag sina Carlos at Marco sa pagdalaw sa mga matatanda at sa pangangalaga ng kanilang mga alaala. Natutunan nilang dapat ipaglaban ang mga kaluluwa na nakatira sa mga dilim, tinutuklas ang mga pagkakamali ng nakaraan at nagdadala ng pag-asa sa hinaharap.